Napakasaklap na ito. Hmm. Ikaw ba naman kung ikaw ay taga-suporta at taga-sunod ni Quiboloy at makita mo itong poster na ito nakapaskil sa maraming uh, lugar dito sa ating bansa, lalong-lalo na po sa Davao City dahil nga ito'y or pinaghihinalaan na naandyan pa rin, nagtatago itong si Quiboloy. At ito yung magandang paraan para malaman ng mga taga Davao. Sigurado hindi naman lahat dyan ay nabusalan or nauto ng mga Duterte at ni Quiboloy. So alam sana or dapat alam ng mga taga Davao na meron nakapatong na sampung milyon sa ulo na itong huwad na pastor na ito. Yan, maganda. Yan, tignan nyo naman. So pag meron kayong nakitang ganitong nakapost online, is-share po natin. Okay? Para malaman ng lahat, para malaman ng taga Davao. Ito ba'y matatanggal pa sa imahe ng isang Quiboloy, naging wanted, nagtago sa batas? Uh, most wanted na ng F B I? Hindi na po. So paano pa makakabangon ng isang Quiboloy? Siguro sa ikalawang buhay <laughs> niya. Diba? Appointed son of God ang litsugas na ito. Pero karumal-dumal ang ako sa mga akusasyon laban sa kanya, diba? Makikita nakapaskil ang wanted tarpaulin ng uh, Kingdom of Jesus Christ founder na si Quiboloy at apat na kapwa niya akusado sa labas ng San Pedro Police Station dyan sa Davao City. Magrereklamo na naman itong mga uh, tagasunod ni Quiboloy. Uh, sila daw ay nahaharas, sila daw ay natutrauma sa mga nakikitang kapulisan na nakabase malapit sa mga properties nga na itong si Quiboloy. At ang sinasabi ng mga yan ay baka daw interesado ang kapulisan, ang P N P at ang gobyernong ito sa mga pag-aari ni Quiboloy. Mga bangag kayo. Kayo ang totoong bangag. <laughs> Interesado sa pag-aari ni Quiboloy. Talaga lang, pinaghirapan daw ni Quiboloy at ng mga miyembro nga ng kung anumang simbahan ito, ang meron ngayon, kung anumang meron ngayon ang kanilang kulto. <laughs> Kung ano man ang meron ngayon. Pinaghirapan daw, dugot pawis daw. Talaga ba? Talaga lang, wala kayong inabuso sa paraan, sa paraang pang, hindi ba sa paraang pang-aabuso nyo nakuha yung mga ganyang material wealth? O, ibig sabihin, ang hangad nyo sa mundong ito ay ang yumaman, ang mga magkaroon ng mga ganyang ka, ka or spectacular signs of wealth para meron kayong maipagmalaki. Hindi po bagay na ipinagmamalaki yung mga ganyan. Hindi po magandang ipagmalaki yung mga ganyan. Ang maganda pong ipinagmamalaki ay yung pagiging mabuting tao. Hindi nang-aabuso, iginagalang ang kapwa, lalo na po ang mga kababaihan at mga kabataan. Ganyan po ba ang pastor nyo? Ganyan po ba si Quiboloy? Hindi! Kabaliktaran kasi. Ano? Wanted. Most wanted. At kung ikaw ay naniniwala pa kay Quiboloy, Nako po, kung ikaw ay naniniwala pa, baliw na po kayo, may saltik na po kayo. Good luck.